Hmm? Tulog na. Na pang oh, sisigaw pang oh, sisigaw oh, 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 okay, sisigaw, sisigaw, tulog na daw pang. Pang tulog na daw, Mary Rose, dapat na. Oh, tawag ka pang, pang. Tawag ka. Oh, Sobrang basa. Ito, diaper po. Ito. Asan yung diaper mo, Mary Rose? Ha? Asan yung diaper mo? wala tayo ng diaper mo. Saan? Maruy, wala na yata ang Pir! Apang, pang. Tawag ka, pang. Ay, <laughs> ah, kita nga lang ala. Tira, pang. Allah, may, may isa pa, o